April four, twenty twenty-five. Magte-training pa rin tayo. Hindi ko alam, five kilometers lang naman para to sa four twenty. four twenty, no? Dati hindi ang hinahanap natin sa four twenty. Ngayon, fun run. <laughs> Bukas, gusto mag-boxing, baka hindi ako tumakbo bukas. So, paano? Mag-start na ako. Nakapag warm up na ako. Ayan lang naman ako. Topless tayo ngayon. Parang mas maganda yung takbuhan natin eh, no? Hindi tayo bibira ng medyo mabilis ngayon. Kahapon, medyo mabilis tayo eh. twenty-eight minutes eh. Ngayon, normalan lang. Easy run lang tayo, easy run. Para naman hindi mabigla katawan natin. Ano oras na? seven forty na. Paano? Mag-start na ako. Medyo mabagal lang tayo ngayon. Pero ang kagandahan doon, nagsimula tayo. Plaza na tayo ng Santa Rosa. Buti na lang, nagsimula tayo. Iglesia ni Cristo. Woohoo! Shoutout sa mga kapatid dyan. Whoop whoop! Trishes na. Malapit na tayo tumagas ng Tagapo. Tagapo na tayo. Isang straight na lang. Tapos na tayo. Robinson na! Yo! S M Santa Rosa na ako. Ibig sabihin, patapos na. Matapos natin. five kilometers under twenty-six minutes. Buti na lang, nag-start ako. Kung hindi, wala akong natapos para sa sarili ko. Doon, nakapagpapera ako ngayon. Nakapagbenta ng chocolate. Pero natatapos ko yung agenda ko sa sarili ko. Solid. Yan o. Tangin. <laughs> Kahit tita mo may in love sa akin. Puki ng ina, oh. <laughs> Sana kayo rin, nakapagpapawis. Hindi lang puro papera. April four, twenty twenty-five. Tingnan natin to sa twenty thirty. Upload ko naman to sa YouTube. Video muna tayo, isa lang. Yan, oh. Paano? Hanggang dito na lang. Salamat sa pagtutok. Subscribe niyo ako. <laughs> Dapat may matapos din kayo ha. Magbasa kayo, papera, papawis. <laughs> Tapos dasal. Huwag niyong kakalimutan magdasal. April four, twenty twenty-five, may natapos ako sa sarili ko. <laughs>